Hello, isang magandang hapon mga kagintong palad. Ngayon araw naman ay mag-apply tayo ng urea. So yan yung i-apply natin, i-back up natin kasi hindi tayo naka-start mag-apply ng amo. So ito, iba-back up natin ng urea, no. So kamakailan lang ay nag-apply tayo ng amo, siguro mga 5 araw pa nakalipas sa ating area. So makikita natin yung epekto ng amo, no. So yan, no. Yan yung area natin dyan. Yan. So iba-back up lang natin ng urea para masigurado natin. Kasi yung amo ay first time natin nag-apply, hindi pa natin alam kung ano yung epekto, gaano kaganda yung epekto. Mag-apply pa tayo ng amo, no. So kaya nga i-testing natin yung amo fertilizer, no. Sana maganda yung epekto para hindi na tayo mag-apply nitong urea kasi napakataas na ngayon ng urea ngayon, no. So ito is nasa 2,000 ang isang sako, no. So yun. Mag-apply na nga tayo. Okay na. So ganito po. So ito, i-apply natin. So yung katabi natin sa ating director, nag-apply na siya ng urea. So, itong sa atin, no. Ito, natira na natin ng amo, no. So after the 15 days, titirahin din natin ng amo. Ito yung order natin. So ibaback up lang natin ito kasi medyo nasaktan ito nung tag-init. So ito na tayo. Bismillah.